I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami nga talaga ang nagsasabi na hindi nga raw talaga pupunta sa kasal ni Ate Ella ito ang ating Belle Mariano. Kaya naman nagulat nga ang marami nang makita nga nila na talagang itong ating Belle ay invited nga at talagang pumunta sa kasal ng kapatid ni Donny na si Ate Ella. Kaya naman talagang nagbunyi nga rito ang maraming bablis na alam naman natin na sobrang lalim na talaga ng relasyon ng bawat pamilya nila Donny at Belle sa isa't isa. Kaya naman ngayon, ito nga ang pag-uusapan natin. Baka nga raw may pahiwatig na itong si MOM MARICEL sa kanyang post na kung saan ito nga ang larawan ng ating Donny at Belle sa Metro Magazine na sinundan naman ito ng larawan ng mag-asawa na sila Ate Ella at Enrique na kung saan ay baka nga raw ay ganito na rin ang mangyayari sa ating Donny at Belle soon na talaga namang pinapangarap at ipinagdarasal nga ng maraming bablis na talagang sila na nga ang magkatuluyan balang araw. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Dahil bago nga matapos ang taong 2023 ay nagbigay pa ng ayuda itong si MOM MARICEL sa lahat ng mga bula. Kaya stay tuned lang tayo for more update.